Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat po. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang topic natin ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa edad kung saan ang pinakamalakas ang pagnanasa ng isang babae sa sexual na aktibidad. At ito'y batay sa ilang pag-aaral at pananaliksik. Ang pangkalahatang obserbasyon na maaaring magbigay ng idea tungkol sa kung kailan maaaring pinakamataas ang pagnanasa ng isang babae. So yung una, edad twenty at thirty, no? twenty to thirty years na lang. So maraming babae ang nag-uulat na mataas na antas ng pagnanasa sa kanilang twenties at maagang thirties. Ito ay maaring dahil sa rurok ng kanilang pisikal na kalusugan, mataas na antas ng enerhiya at ang pagtuklas at pag-explore sa sexual na kasiyahan. So yan po ang una na pinakamataas na edad ng mga kababaihan sa pagnanasa sa sexualidad na aktibidad. Nasa twenty to thirty years, no? So nandito ang enerhiya at ang pagtuklas at pag-explore sa sexual na kasiyahan. At ang number two naman, edad thirty forty years naman ito. Ayon sa ilang pag-aaral, ang pagnanasa sa sexualidad ng mga babae ay maaring maging mas matindi sa kanilang thirtieth at maagang fortieth. Sa panahong ito, maraming babae ang mas komportable na sa kanilang katawan at mas may tiwala sa kanilang mga kagustuhan sa sexualidad. So, yan po yung pangalawa guys, na between thirty to forty, ano? So, merong uh, pag-aaral na maaring mas matindi sa kanilang thirties at maagang fortieth. Siguro naman hindi ito pangkalahatan, pero ayon lamang sa aking nasaliksik na between to thirty to forty ang edad ng isang babae ay merong mas mataas ang uh, pagnanasa. So yan po yung number two. At ang number three naman, edad naman ito sa forty to fifty years naman. Habang ang paglap- paglapit sa menopause ay maaring magdala ng pagbabago sa antas ng hormone na maaring makaapekto sa pagnanasa. Marami pa ring babae, ngunit marami pa ring babae sa kanilang forty at fifty years ay nag-uulat ng aktibong buhay sa pagdating sa siping o talik, ano? So, Ang emotional na koneksyon sa isang matagal ng kapareha at mas malawak na karanasan sa buhay ay maaring magdagdag sa kanilang kasiyahan. So ang ibig sabihin, kapag malapit na ang menopause, meron pa ring uh, uh, tawag dito, tendency na mataas pa rin ang kanilang pagnanasa. Ngunit ayon pa rin sa pag-aaral, merong nakakaapekto sa kanilang um, sexualidad ang pagkaroon ng pagbaba ng uh, antas ng hormone na tinatawag sa katawan. So, ang ibig sabihin, hindi lang lahat ng kababaihan ay nakakaranas ng ganitong ano ng menopause. So, meron pa ring nauulat ng aktibong buhay pagdating sa intimate o inmate, ano? So, hindi lahat. At ito yung sinasabi na ang emotional na koneksyon sa isang matagal ng kapareha, halimbawa sa mag-asawa. So, meron ng mas malawak na karanasan sa buhay at maaring magdagdag sa kanilang kasiyahan. So, kahit meron ng edad, nasa forty at fifty years na, no? So, yan po yung number three. At ang pang-apat naman, pagkatapos ng menopause, pagkatapos, bagaman maaring bumaba ang produksyon ng ilang sexual na hormone pagkatapos ng menopause, maraming babae ang nakakaranas pa rin ng malakas na sexual na pagnanasa. Ito ay maaring dahil sa mas uh, kaunting mga alalahanin tungkol sa pagbubuntis at higit sa oras at kalayaan para sa intimong mga aktibidad. So ang ibig sabihin, kapag uh, uh, pagkatapos ng menopause, wala na pong alalahanin kasi natural kapag uh, pwede pa tayong magbuntis, nag-aalala po, di ba, na ah, baka magbuntis ako. So, hindi pa gaanong ano, uh, ang isang babae, hindi pa talaga yung parang kalayaan na talaga niya. Samantalang kung hindi na po siya magbubuntis, talagang parang nandoon na yung kalayaan. At saka siguro naman yung mga anak malalaki na. So, yun, isa na rin yun na uh, meron pa ring mataas na pagnanasa pagdating sa ano, sa inmate o sa sexual na aktibidad. So hindi lang ibig sabihin dahil nagmenopause na ay wala nang ano, wala nang ang tawag dito, wala nang sigla. Kasi marami pong nagtatanong sa akin na bakit ang mga menopause na mga asawa daw nila ay uh, ayaw na. So ang masasagot ko lang po ay hindi po ayaw, kundi galingan na lang po natin yung performance natin. Kasi yun na nga sinabi ko kanina na kapag nag-menopause ng isang babae, Ang ano doon, meron ng mga pagbabago, lalo na yung tinatawag na vaginal dryness, no? Kakaunti, kakaunti na lang yung lumalabas na yung sa lubrication o pa, mga pampadulas na ano ng natural na lumalabas sa babae. So, hindi na natin masabi na kagaya pa rin nung ano niya, yung bago siya nag-menopause. So, ang gagawin na lang po natin, galingan na lang po natin yung performance natin para naman ganado din si Missus Dahil kung ididirekta na lang natin na ipasok si Manoy, ay sa susunod, aayaw na. Aayaw na talaga dahil masasaktan lang. Kasi nga, nandoon na yung, uh, yung dahil sa menopause niya, maraming mga nararamdaman. So, kailangan lang ng kaunting tiyaga na gawa natin ng paraan na bago po ipasok si Manoy, kailangan mo ng, uh, yun na nga, uh, tingnan natin o anuhin natin yung mga kiliti ng ating partner. At pagkatapos noon, kapag na ano na siya, na totally na nasasarapan na, saka lang natin ipapasok si Manoy kasi para naman ready na yung bulaklak. So, ngunit mahalaga pa rin tandaan na ang pagnanasa ng isang babae ay nakabase pa rin sa kanyang pisikal tulad ng kaligayahan sa relasyon, antas ng stress at kalusugan sa isip ay may malaking papel. So, hindi naman ibig sabihin na lahat ng kababaihan ay kahit pa ano siya, kahit pa active siya, eh kung halimbawa yung stress naman siya, so wala ring mangyayari. Kaya yun pa rin, kailangan pa rin natin ng ano, ng yung pagbasihan na kapag ang isang babae ay ayun, ang pag-iisip niya, yung physical na kaligayahan niya sa relasyon, o baka naman merong mga relasyon na hindi hindi masyadong gumagana, no? So hindi po yun ano basta-basta na uh, naaanuhan yung na, pagnanasa ng isang babae kapag meron kayong ano, meron kayong gagawin na labanan sa kama. So yan po ang isang problema doon kapag ang isang relasyon ay hindi masyadong gumagana o hindi kayo nagkakaintindihan, napakalaking factor po yon para sa ano ninyo, sa doon. So, hayan po guys, sana nagustuhan nyo ang isa kong vlog ngayong araw na ito dahil maraming nagtatanong na kung anong edad ba raw ang pinakamalakas na ano sa kababaihan pagnanasa sa sexual na aktibidad. So, paalala lang po, hindi po ako isang doktor, kundi sinasagot ko lang po yung mga tanong ng ating subscriber at uh, sinaliksik ko lang po ito ayon lang po sa aking mga kapaligiran, no? So, yan po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.